Okay mga paps, update ko lang kayo sa ginawa ko, no? Kasi nung isang araw ay naka-encounter ako sa motor ko na nananakbo ko, biglang namamatay, no? Start ko ulit, mag-start naman. O siguro hindi lang siguro 10 beses ako namamatayan habang tumatakbo ako. So kapag gano'n mga paps, no, namamatayan kayo, tapos minsan nalulubak, namamatay, minsan dadaan kayo sa hams na namamatay, isa lang to sa mga pwede nyong i-check. Okay? Hindi lagi tayo sa karburador ang sinisisi natin. Dapat checkin din natin yung mga dapat natin checkin. Isa sa mga factor niyan dito sa part na to. Kapag gano'n kasi medyo may singaw. May singaw yung vacuum hose ng intake manifold. Kaya kita nyo mga paps, oh, dinikitan ko na yan ng silicone gasket, tsaka tapos kita lang cable tie para siguradong walang singaw. Okay? At isa pang mga dahilan kung bakit kakaganon yung motor natin, lagi kong sinasabi sa video ko, check nyo dito sa intake manifold yung insulator gasket tsaka yung gasket niya. Minsan yan ay sira na, may crack na. Oh, check nyo yan. Tapos dito sa pagitan ng karburador, ito sa pagitan ng karburador, minsan nabubusalsal din niya mga paps katagalan kasi rubber lang yan. Ano yan, nabubusalsal din yan, nagkakaroon ng singaw. Okay? So, yun lang mga paps, at simple tips lang, at sana nakatulong to lalo na sa mga newbie. Yun lang, bye-bye. Ingat kayo lagi, ride safe. Peace out.